Here's first bills and other payment.
Okay, I'll just issue a receipt. Can you come to the office?
Don't bother, I'm in a hurry.
Okay.
Thank you.
Okay.
Miss, excuse me, who is she?
That's the wife of Vladimir.
Oh, okay. Excuse me, ma'am. Missus Gaston, excuse me.
Yes.
Ako si Trinidad. I'm a friend of your husband. Alam mo, medyo magaling na siya eh. Bakit hindi mo siya dalawin?
To tell you frankly, kesyo gumaling man siya o hindi, wala na akong pakialam doon. Excuse me.
Mama, okay lang ba pakiramdam ninyo? Kung gusto niyo, hatid ko muna kayo sa bahay.
Don't worry about me, darling.
Ando, saan na si Carlos Miguel?
Nasa loob, kinukunan na siya ng dugo.
Bakit? Na-test na ba siya?
Yes, Mister Salameda. At kamatch ng dugo ni Mister Altamonte ang dugo ng bata.
Bakit si Carlos Miguel ang kamatch ng bata? Eh, ikaw ang ama.
Teka, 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 pinsan. Huwag na babangon. Baka mahilo ka niyan.
Hindi, ayos lang ako. Huwag mo intindihin. Gusto ko lang makasiguro kung okay na si Juan Salvador eh.
Huwag ka mag-alala. Sinasali na sa kanya yung nakuha ang dugo sa'yo. Pinsan, matanong nga kita. Hindi ka ba nagtataka kung bakit kayo magkadugo ng bata at hindi si Gilbert?
Tataka. Pero importante, okay na ang bata.
Oo nga. Pero hindi ba pumasok sa isipan mo na ni minsan na baka ikaw ang ama ng bata at hindi si Gilbert?
Alam ko kung saan kayo kinasal ni Gilbert. Alam ko yung petsa, alam ko yung lugar. Dahil doon din kami nagbakasyon ni Olga. Andun tayo sa parehong petsa, sa parehong araw, pero magkaibang kwarto. At isang gabi, nawawala si Olga. Hinanap ko siya. May nakita ako isang babae. Hindi ko alam kung ikaw yun o si Olga, pero isa lang nasisiguro ko. Lasing yung babae yun. At may nangyari sa amin nung gabi yun.
Hindi kaya totoo may nangyari sa amin ni Carlos Miguel nung honeymoon namin ni Gilbert?
Gilbert, hanggang ngayon naghihintay pa ako ng paliwanag mo. You're a doctor. Simple question. O bakit mo hindi nasasagot? Bakit ba ganun? Bakit hindi nagmamatch ang dugo mo sa dugo ng aking apo?
Ano ma? Gagawin ba nating issue to? Anak ko si Juan Salvador. Tapos.
Sana nga, pinsan. Sana ako ama ng bata, pero imposible. Dahil si Cecilia mismo nagsabi sa akin na si Gilbert ang ama ng bata.
Oo, sa pangalan. Pero iba sinasabi ng dugo nila. Saka pinsan, baka nakakalimutan mo. At napatunayan mo to dati. Na may nangyari sa'yo ni Cecilia doon sa resort. Nung honeymoon nila ni Gilbert. Nung lasing siya at akala mo siya si Olga, di ba?
Carlos Miguel, totoo ba to?
Anong pinagsasabi mo? Siyempre, totoo ako. Sige? Sige. Sige. Oo nga, no. Minsan baka, baka anak ko nga ang bata. Baka ako ang ama ni Juan Salvador.
Alam mo, nakakapagtaka talaga bakit si Carlos Miguel ang kadugo ng anak mo. Sobra naman kung coincidence yun.
Alam mo, Esme, yun nga din ang gumugulo sa isip ko eh. At natatakot ako na baka hindi nga lang panaginip ang nangyari sa amin ni Carlos Miguel. Baka totoo yung mga sinasabi niya na talagang may nangyari sa amin nung gabi ng honeymoon namin ni Gilbert. At kung totoo yun, siya nga ang ama ni Juan Salvador.